Ah. Woo. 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 Shit. O, diba? Ha, daming motor. Saan ba magagaling si Warren?
Doon lang sa Taytay.
Ah, okay.
Welcome, welcome.
Ninety-five.
Oh, one dagdag
Two hundred. Ninety-five.
Ang, ang ano, ano, two hundred lang ginagas, no?
Kahit sino po.
Mga wala, mga walang pera itong mga to eh.
Hindi, hindi ako naniniwala, sir.
<laughs>
five hundred.
Wala nga ako dun, sir eh. Baka ako pera mo.
four ninety-nine.
Wala nga ako, sir, pera. Ikaw, sir, pera mo isang libo.
Kawawa ka, nagtatrabaho ka, wala kang pera.
Sana, saan, saan tayo paparada? Ito tayo, ito tayo. Say hello to my little friend. <laughs> Hala, nahirapan naman ako magpasok. Daming big bikes, no? Naiingit. Ang daming big bikes. Naiingit ako. <laughs> Di. <laughs> Eh, may hinihintay kaming Z nine hundred. Dito muna tayo.
Kape.
Ayoko, mamaya na. Uy. Kunyari kasali tayo. Bago lang siya eh. Ngay- ngayon lang siya pinakalala eh.
Ito, lugi tayo.
<laughs> Tinan mo naman yan, dami oh. Ha?
Buti pa yung iba, may O B R.
<laughs> May O B R daw. Siya wala namang angkas oh, no? Lugi, lugi. <laughs> seven fifty yun.
Magkano ito?
Ah, uh, one thousand to, di ba? Yung gray.
Ito, one thousand.
Meron ditong seven fifty. Ito, seven fifty yan.
Ito, seven fifty to.
Sigurado yan.
Wala.
Ang ganda ng Duke. Mukhang larga na.
Seven.
Kaya, kaya, kaya. Anong Honda to? Ang ganda oh.
C B R. Ah, di C B.
C B.
Ano ba C B six fifty?
Hindi. C B one thousand niya yung ano? Older version? Older version yan. Ganda, ano?
Para sa yung gulong.
Oo.
Ay, fail.
Ayun oh. one thousand oh.
Kasama ko ba sa G C?
Hindi nga eh. Hey.
Merong ano sa Glorieta mamaya.
G- Glorieta.
Anniversary. Oo.
Anong oras?
Kahit alas siyete, alas sais.
Okay, gabi.
Saan mo nakuha itong malaki?
<laughs> Oh, manood muna tayo. Oh, shit. Yeah. Yeah. Oh, do drugstore. Grabe yung drugstore, oh. Ayan, oh.
Yan yata yung...
one thousand, oh, na blue.
Yata yan. Yan yata yung nadaanan natin nung kanina eh.
Ah, sila yun, sila yun. Ayun, oh, sabi ko sa'yo, ang ganda, oh. <laughs> Tara.
Ano?
Galing naman yan. Akala ko, ah, dyan talaga yung nakalagay.
Hindi, maraming lagayan yan.
Dito.
Wala pa, wala pa. two five lang daw.
Ito, four hundred lang.
<laughs> Oh, babalik din eh. Maglalagay din pala, ano. Patil tidy ka pa, ha? Maglalagay ka rin pala eh. Kaya ako, binalik ko eh.
Babalik ko na lang.
<laughs> Sana na lang sa summer. <sighs> Okay, so we gotta go. Hindi ko na check yung gulong. Okay naman. Z nine hundred. Ganda din, ano? Carbon. Kita nyo? Carbon eh. <laughs> Ayan o, Z! Ciao! Aha, here we go. So, this will be fast. Alam mo ba yun? I think so. I think so. Lamig ah. We need to go fast, man. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Kunan natin, oh. Kinukunan ko kasi si Alfred eh. <laughs> We need to go faster, Warren. Come on, Warren. <laughs> Magagalit sa akin si Warren.
<laughs> Relax ka lang, Les. Biyahe-biyahe ka na Sunday. Ano yung expect mo? Siyempre ganyan yan. Oo, di ba? Ang daming bikes. Ito na ba yun? Makakawala na ba kami dito? Siguro. Bombahin mo na. Bombahin mo na. Hindi pa din. Parang umulan dito. Shuck. Ay, ay. Basa eh, oh. As you can see. Oh, not again. Basa pala. Kahit konting ano lang. Maybe on the next one? <laughs> <laughs> Umuulan na to. <laughs> Ba't kaya nagagalit si ano, si Alfred? Shock, malakas tong ulan, Les. Baka kailangan natin sumilong. Kailangan sumilong? <laughs> Di kaya. Parang dito muna tayo. <laughs> Malakas sila, dito muna tayo. Parada muna tayo. Wala nga. Malakas na eh. Huh. Yan na. Ikaw na. Ako? <laughs> I- Iiwanan tayo nun, no? <laughs> Ayun sila, oh. Ay, sila ba yun? <laughs> Yeah, pre, kunin mo na. Ito yata, ito. Wala na doon, oh. Wala na doon. Walang bakante doon. Wala nang bakante doon.
Wala kasi sir sa ano eh. Sa loob yung parking ko eh.
Ha?
Puno na po yung parking sa loob. Okay.
Dito na, dito na daw.
Masikip na po kasi sir eh. Salamat.
Okay. Pre. <laughs> Yeah! Ano daw tayo? Diretso daw.
Saan, saan, saan? Goodbye, Cappuccino.
Lumagpas! Lumagpas! <laughs>
Ah, alam niya ba ito? <laughs> Hindi niya alam.
Ano dito?
<laughs>
Ganyan yan siya eh. Lumalagpas.
Ah, normal yun, normal yun. <laughs> Parang ang gaang ah. Magaang ba yan? Parang inaano, winawasiwas mo lang ah.
Magaan to, nandun lang.
Eh, eh ganun ko lang. Patay, patay nga. Patay mo na, sige. Patay mo na. Babuhatin ko lang. Eh nga. Parang ginaganon-ganon mo lang.
Babalik yun.
Ayun nga. Ano ba to? Ang gaang naman ito. Oh, wew, wew, wew.
Bigat yan. Nahirapan nga ako sa kanya eh.
Sobrang lambot ng shock, no?
Hindi, ano yan, in-adjust ko lang sa bigat ko. Pero pwede matigasin yan.
Ah, Öhlins.
Pang-apat na yata yan, pang lima.
Pag naglalaro ka, patitigasin mo, di ba?
Pinapalambot siya ano. Malambot na yun sa akin eh.
Ito malambot talaga.
Depende kasi sa bigat.
Ang gaang naman yan.
Ah, wala. <laughs>
Si Alfred ay... Ewan ko kung anong yeye pupuntahan niya.
Wala naman ibang yeyes dito lang naman eh.
Babalik naman yon. <laughs> Uh, ano nangyari?
Saan ka pupunta?
Sabi mo yeye.
Sabi mo yeyes.
Ibang yeye yata yung sa'yo eh. <laughs> Okay, may iba ba bang yeyes?
Sabi ko, punta ka lang ba sila?
Meron, baka tindahan niya.
Ba't lang ba sila? Inisip ko baka may... Siyempre, balik ako sa
Ikaw nga sinusundan namin.
Ah, punta ko. Andun ako sa bastos.
Yung sinusundan namin ang nawawala.
<laughs> Naligaw.
<laughs>
Siyempre ako, bumalik ulit ako.
Ang layo nyo na eh. Ang tagal namin nun sa labas eh. <laughs>
Kaya pag nagmumotor kayo, checkin nyo yung pangalan para hindi kayo lumalagpas. Lagpas kayo ng lagpas eh. Diba? Ayusin yung pagmumotor. Maganda nga panahon ngayon, punta kayo dito, walang ulan. Nasa I S kami. Walang ulan ngayon. Ang ganda ng panahon, no? Init. Oh.
Walang ulan. Ambon lang.
Budol.
Ah, daming riders, oh. Kasi walang ulan.
Ah.
Oo, oh, ayan o.
Oh.
Oh. Ano ba?
Punta kayo ngayon dito.
<laughs>
Oh, bumalik sila.
Oh, sige mo, daming dumarating kasi walang ulan.
<laughs>
Ay, nako. Dapat pag, pag to kasama ko, laging umuulan eh. May dala kasing raincoat palagi.
Ano ba, ano? Bad trip.
Kaya pag ito kasama niyo mag-ride, sure ulan yan.
Swerte ako eh. Swerte ako sa farmers.
Niyaya ko mag-ride ride sa balon na last week. Wala nga siyang panahon sa amin. Linggo na nga lang yung time niya. Kinukuha mo pa. Nakakasira ka ng pamilya.
<laughs> Ano ginawa mo kahapon para makapag-ride ka ngayon?
Ha? Wala. Kailangan nyo lang lambingin yung misis nyo.
<laughs> Kanina iba eh, naglalaba daw.
Mabali, pag naglambing, lalambingin nyo siya. Paano mo siya lalambingin? Pag maraming labada, ikaw na
Oh.
Ga
maglaba.
See?
Oh.
Daan mo na. <laughs>
<laughs>
Tapos bibigyan ka pa ng allowance pang ride. Ganun yun.